Mga kababayan natin sa New Lucena, alas singko pa lang ng umaga ay pumila na upang makakuha ng services sa Lab for All program ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ang update niyan, alamin sa detalye ni Nina Oliverio.
Alas singko pa lang ng madaling araw ay nagsimula ng pumila ang mga nais mag-avail ng mga serbisyo para sa libreng laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat o ang Lab for All program na pinangunahan ni First Lady Louise Araneta Marcos. Ito ay inilunsad noong twenty twenty-three at layo ng programa na magbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga hindi naseserbisyuhan at lalo na sa mga malalayong komunidad sa bansa. Maaaring magpakonsulta ang mga dadalo at mabibigyan sila ng libreng gamot at may libreng eye and dental check-up din. Ang mga ito ay ilan lamang sa marami pang services na pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan dito. Ang sabi ng mga pumila dito ay nais nilang mag-x-ray, E C G at iba pang laboratory tests. May mga nurses, physicians, mga doktor sa government hospitals naman dito sa Western Visayas upang pagsilbihan ang mga dumalo sa aktibidad, kabilang na rin ang iba pang mga ahensya ng gobyerno. Nasa higit dalawang daang kapulisan naman ang idineploy upang masigurado ang seguridad ng mga dumagsa sa programa. Mula dito sa Iloilo, ako si Nina Oliverio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.